Nasunugan din ang 400 pamilyang nakatira sa ilalim ng tulay sa Mandaue City. At sa tindi ng apoy, napalusong sa dagat ang mga residente. Nasa frontline na balitang yan si John Aroa.
Makapal at maitim na usok ang bumalot sa Mactan Mandaue Bridge sa Mandaue City, Cebu kahapon. Sa ilalim kasi nito, nasusunog ang mga bahay sa Barangay Looc. Sa aerial video, makikita ang nanggagalaiting apoy na lumalamon sa buong residential area. Sa laki ng sunog, nilangoy na ng mga residente ang katabing dagat habang bitbit ang mga gamit na pwede pang isalba. Bukod sa mga bumbero, tumulong na rin ang Philippine Coast Guard sa pag-apula sa apoy at sa paglikas sa mga nasunugan. Lalo't ilan sa mga bahay ay nakatayo mismo sa gitna ng dagat.
Totally nahihirapan kami sa daan. At the same time, yung challenges namin doon is malakas yung hangin. At saka ayaw naming maano yung isang gasoline station doon, imbakan ng gasoline station.
Tumagal ng mahigit 2 oras ang sunog. Natukoy naman ng mga otoridad ang bahay na pinagmulan ng apoy. Pero inaalam pa kung dahil sa kuryente o naiwanang nilulutong pagkain ang mitsa nito. Sa taya ng Bureau of Fire Protection, mahigit 400 pamilya ang apektado. Mahigit 300 bahay naman ang natupok. Wala namang nasaktan sa insidente, pero sobra-sobra ang panlulumo ng mga residente.
Sa isang iglap lang yung mga pinaghirapan mo, lahat ng nagawa mo sa buhay, yung mga naipon mo, wala. Yun na, ubos.
Bukod sa mga bahay, tinupok din ang mga sasakyan, pati ang kapilya hindi nakaligtas sa sunog. Tinatayang higit 1 milyong pisong halaga ang pinsala sa sunog. Nananatili muna sa evacuation center ng barangay ang mga nasunugan. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.